Mga mare, ayan. Pupunta kami ngayon ng Borongan kasi bibili kami ng bagong inahin. Ayan. Dito isasakay, kasama namin si Tata Yong. Tapos, dito kami kay Biyaya sasakay. Ayan. <laughs> Ayan, nakarating na kami. Tulog si Jack Jack. Ayan sila Tata Yong.
Pagbuburuligan taga
Maupay ka nagkuhan kami na siya di ma.
<laughs> Nandito si Kuya Elmer. Ayan, siya yung technician ng Pegrolac doon sa amin sa Sulat. Ayan.
Talent.
Makain ng banaga.
<laughs> Talent ni Dabarkads.
Talent ni Kuya Nards.
Yung makain ng
Lakad is life na naman, mga mare. Ayan. Lakad is life kasi yung kulungan ng aming bibilihan, mga mare, ay malayo-layo dun sa may kalsada. Kaya lakad-lakad na naman. Dito kami bumili ng biik. No, yung 10 na Creekview yung lahi. Tapos ngayon, bibili na kami ng inahin. Ayan. Bibilhin namin yung kanilang inahin kasi pinagbebenta nila. Ready to breed na yun, mga mare. Hi, Tata Yong!
Hello!
<laughs> Oy, himala. Naka, kuwan kaya na. <laughs> Di gihapak magkakamay din violation.
<laughs> Wara kami kanutuhay, kakilop.
<laughs> Ay, naku, Tatay Yong. Imbis nga comedy, nahihimo nga drama.
Na, kukuha, seryoso, ura-ura.
First time. Dida na lugod hiya paniguro han mahuman na. Dida na hiya nawaraan hin kuan.
Siyempre ga. Nabawi ma.
<laughs> Ay, nako. Ayan, medyo malapit na kami. Kunting, ano na lang, kunting kimbot. May tumatahol na na aso.
Parang mababawasan, mga mare, yung aking taba. Hinihingal na ako. Yan, nandito na kami. <laughs> Easy. Easy lang, easy. Ayan. Maupay nga aga. <laughs> Yadi na naman ka. <laughs> Sige, tapos na, ate. Salamat. Ayan. Ito na, kuya. Nira dingding adi man. Ayan. Ang dami ng ano nila, no? Ayan. Umiinom pa tong inahin na to. Dami nilang alaga, mga mare. Grabe. Hain. Ay. Asya, in? Anon kinasta iya nga lahi? An Creekview dama? Ah. First time it niya nga kinastahan nga na ano? Pira it kabulan na, dada?
Ay, kuan na eh.
Ay, ginkakaon nira. Ay, ginkakaon ngay-an nira. Takan Mama Bado.
Nakakahan, nakagabi ko, no?
Biyahe.
Ah, aga.
Para diri mapunitan. Pero kay kuan pa may tiyan na iya.
Bangin ma-stress.
May tiyan, kuan, hit sa formation pala.
Ayan, lalabas kami. Ang dami ng alaga nila. Grabe. Sana maging ganito din kadami yung alaga namin. Ito, buntis. Tapos ito, may anak. Buntis, may anak. Laki ng tiyan, no? Laki ng tiyan. Grabe.
Grabe, ang dami. Minamanifest ko talaga, Mare, na pagdating ng ano, panahon, maging ganito yung aming ano, kadami yung aming mga alaga. Ayan.
Hay, may tira, buta.